Hi guys! Good day! This is your Mr. Mr. 81. It's Mareng Mar Vlog and welcome to this video. Welcome to my dress. <laughs> It was given by Daddy Alex, no, for all the way from Baguio. So actually, tote bag yung sa akin. Eh, si Brenda gusto na tote bag. So ganito yung binigyan kay Brenda. Sabi ko, akin na lang yan kasi magbe-beach tayo soon. So yan yung mga ano ko, yung mga damit ko. Sabi niya, okay. So kaya nag-barter kami. So by the way, ngayon ay pupunta natin yung farm. This is my first time after ng Manila kami. Sultan Kudarat and everything. So, hala! Dili ba din malabyan? Malabyan ba? <laughs> Ay, sa akin dyan lang. Yun, na wrong turn po tayo. <laughs> Hindi pa pala pwede pa madaanan to. Yata! Magbibiyo pa dyan ta. So, doon tayo sa kabila pupunta. So, let's go. So, yeah. Ito para siyang malayo-layo kapag ano ba, ibaktason or lakarin natin. Let's go! Ah, umapaw pa siya dito. Dire ya. Thank you. So, ayun. Nagpaano pala si Oyong, nagpa-book ng angkas. Angkas ng motor. So, kasi pupunta daw siya ng, ewan saan ba siya pupunta. So, kain muna tayo kasi we have our pa-birthday ngayon, si Mama Ana. Hindi ko alam na nagpakain pala siya. Akala ko birthday-birthday lang. Tapos, ayun, nagluto pa lang mga akla. So, ngayon lang ako naka-biyata. So, ngayon ko lang nalaman na may pakain pa pala. Pupunta tayo. Hoy, nalagi mo diya. So, let's go there. And, ano, maraming pagkain siguro kasi bongga ang birthday ni Ate Ana Cockerel. So, Ate Ana, happy birthday and happy lahat. Lalo-lalo na ang International Marites Group. Yan. Members and everything. Nag-ano sila kanina, nag-live. Pumasok ako saglit. Kaso, magtatagal sana ako. Kaso yung buko na <laughs> habal-habal, nasa labas na ng bahay kaya hindi na ako nagtagal sa lalim nila. So, ayun. Kawawa yung ano natin. Kaya talaga pag malapit sa natural resources, no? Like ilog, dagat, talon. Especially ilog talaga. Pag malakas talaga ang ulan, talagang it really sure na lalaki ang water, tapos maanod yung lahat. So naanod yung mga bangko, ay mga bangko, ng mga sand and gravel in order ni Brenda <laughs> kasi may papagawa sana siya dito. Ayun, Hindi na nagawa ngayon kasi walang materyales dahil nataboy ng baha, kinain ng baha. So kawawa na ng mga kuwan dito. Dito tayo sa likod dumaan. Hindi natin alam na dito pala dadaan kasi doon wala pang tulay. <laughs> Pati parang tulay dinaanan. La, naglinis sila, malinis na. Ayun. Sound system. La, ang pool. Napakalinaw ng pool. Oh, dito. The pool area. Kalinis. So, hindi na kayo maka-accommodate dito. Fully booked pa naman ngayon kasi today is Saturday. I don't know. Sana ano na, mawala na yung tubig baha. I mean, yung ilog ba, sana hindi na siya masyadong malaki dahil fully booked pa naman dito ngayon. So, kailangan maanong mga akla. So, let's go. Let's go, guys. So, daw kayo kuan yung wala kag buang na mo kuan.
Kain pa.
Wala kag buang mo ak. Yan, so we have apitada.
Eh.
<laughs> Meron tayo. Pero kusog ba ya? Meron tayong tanghon. Birthday niya?
Oo.
Ah, sa Rhea. Ah, sa Rhea.
Birthday ni Macron?
Oo.
Pwede tiri kayo.
Ade.
Hindi na nakabalik si Oyo kay
Sampay na.
Birthday ni Macron. Birthday, Mama Ana.
May parang saba ka kay daanan na taka. So, dahil bisa. Ay, wa pa nagkaon? Basta di wala yung motor. Ano yung agikan?
Yeah, sa
So let's eat. Dinuguan is luto ni Bating. Ang tanghon. Ah, siya lahat pala. Apitada. Ah. Oh, sorry.
Mga bagits, mga bagits.
Ayan na, Arjun is cleaning our ceiling fan because it's been 5 months na hindi pa siya nalinisan.
Pagkabili nito para
Oh, pagkabili, wala pa siya nalinisan. Natatlo pa naman yung tapiraw lang. <laughs> Di siya kuti ba kayo? Yung iba nga five tapiraw. Ito tatlo lang, oh.
Kasi
Eh, tapiraw kasi tawag anang wing. Oh, di ba? Yan. At malapit ang sahod, kaya pasipsip.
<laughs> Kuan para kay 27, 28 kay 26 eh, kuan manggod. Holiday. Walay banking pa. 27 pa na.
Ito inyo kay na ba?
YouTube, YouTube.
Ay, pero yung YouTube na ba YouTube?
Facebook wala. Ang YouTube kasi ano, early talaga yun na nag-ano, pumapasok. Kaya pinakamayaman sa atin ngayon si Rhea. <laughs> Kasi YouTube. Yan, yung isa nalinisan na po. Amanda is still here. Nag-edit po siya. Kala. Basta kayo mga sound effects niya. <coughs> And it's my first time to see Arwana. Hi!
Ambak na siya.
Ha?
Ambak.
Mga baka lagi na siya. Dagan siya trending ang ambak-ambak naman nanana isda. So, <laughs> nasa yung na-shave ko na pud karon ka nang nanapod kay una-una karon no kay nag simsot ka naman. The river is still Milo color. So, iyak mo na ngayon ang mga taga dito. Actually, fully booked po kami dyan sa A-house. Yung apat na A-house, nag-back out. Kasi natakot sa baha. Kasi sa post si Brenda, di ba, baha at sa baha. So, ngayon ang iyan ng tulay. Oh. So, mamayang hapon, okay na to. O, okay na to yung tubig kasi uupa na. So, yung tulay, ano, binalik na nila. So, mamaya, pwede na itong daanan. Pero, still, we are <laughs> available. Okay. Ang apat nag-back out. Yeah, so, happy Saturday, everyone. Go hunt Doom. Boys. Hi. Wala mo na lang yung mga Amerikana, no?
Ay, mabuking ano na akong sorpresa sa inyo, Ginoo ko.
Sa RJ dito siya sa taas. Lahat ng silipan ay pinunasan niya para maging clean, so maging malinis. Iba talaga ang soon-to-be manager of Hinaguan Nature Park. Effective on September. <laughs> September, Jill? <laughs>
Paglalabas yung permit namin.
Ah, permit, okay.
September siguro.
Ah, September. Hi guys! Ayan, let's go to tulay kasi ano na.
Bayad na Zag. Ay na ba ito na Zag? Bayad na niya.
<laughs> So ito po ang status ngayon. Pwede na po pumunta kasi yung tulay okay na po. Pero careful lang po kasi yung first na step, first na ano po is bato-bato muna. So yung mga bato-bato. So after ng mga bato-bato guys, dito na tayo sa hagdan na walang kakapitan. <laughs> It's a challenge sa pupunta dito kung paano sila tatawid ng tulay. It's part of the challenge of Hinaguan Park. <laughs> Sorry talaga kasi it's a natural resources. Hindi talaga maano natin, mapipigilan pag tumaas, pag lumaki ang panso. Ganito talaga yung itsura natin. So, sa pagsasabi ng mag-ano daw, ano yun, hanging bridge. Ang laki naman ng hanging bridge yung gasto. Hindi, marami ng gasto pa si Brenda. So, soon pa yan na magiging project ni Brenda. So, Okay na po ang tulay. So meron kasing nag-ano ito, nag-book kahapon. Ay nung last week pa para maka ngayon. Si fully book sana yung ano ko. Kaso umulan ng malakas sa bukid dito din. So yung tubig, nag-ano siguro ng dump. Nag-release ng water. So lumaki yung tubig kahapon. Ngayon umupa na nga. So na okay na pong tumawid dito. Okay na po yung tulay natin. So ang mangyayari, ang nangyari pala ay nag-cancel ang nag-book ng apat na A-house. So, ayun, may available tayong A-house na apat. So, pwede na tumawid. Oh, tumawid si Kuya, oh, diba? Ay, nako. Ganito talaga ang mga pangyayari sa farm. This is once a month na nangyayari. So, let's go. Even summer, kay tumataas pa rin ang ano. Sa maning, what happened to our world? Eh, bakit umuulan kahit summer? Kanimo. And okay na po ang pool. Malinis po ang pool ngayon. Ang ilog lang po ang hindi malinis. At yung mga tao around. <laughs> Charot lang. Pool. Ligo ta day. Ligo ta te. Yan. So very clear po ang pool ngayon. O, di ba? Oh. So, pag maligo itong mga bata, kailangan sila mag-pay ng 50 pesos para sa pool.